Hello mga mima ko, mangan tayo, nag-imas ti sidak tatta nga rabii. Ginisang sekan nga o maligoso yung tawag dito. Nilagyan nga lang namin ng sardinas, abay talagang panalong panalo na sa sarap. Malamang sa malamang ay hindi mo nga na naman alam ang tawag sa gulay na to. Dito nga sa Bulacan kung tawagin ay maligoso. Yung iba naman ay sekan ang tawag at marami pa ngang ibang kung ano-anong tinatawag dito. Ang tawag naman nito sa aming mga Ilocano ay papait. Ito mga kakabsat ay nag-imas nga talaga ay ito. Kastoy laeng ani, tas kudot-kudot mo laeng jay bulong na, saka mo nga hugasan ay mabalinen. <laughs> Ayun na nga, hindi nyo na nga ako naintindihan dahil nag-Ilocano na nga ako. Ang sabi ko nga mga may, ganito yun pagka nabili mo na, hinihimay-himay nga lang ito doon sa malambot na part pa o kaya naman yung iba ay dahon lang yung kinukuha. Maraming klaseng luto ang pwede dito mga mi. Pwede nga yung magigisa ka lang ng kamatis tas sasabawan mo ng konti lang, lagyan ng pampalasa, abay pwedeng pwede na. Pero ang pinakagusto ko nga ay yung luto sa sardinas. Tas sasabawan mo nga lang ng konti, ay Diyos ko, nag-imas nga talaga. Dalawang tali nga palagi yung pinapabili ko mga mi para nga hindi kami mabitin pag nagkasarapan man ng kain. So ganyan nga lang, hinimay-himay lang at paghuhugasan na. So ngayon nga ay lulutuin natin ito sa sardinas. Hindi ko na nga namalayan na sa sobrang excited ko ay baliktad nga yung pagkakabideo ko. Bahala na nga kayong umintindi diyan. Ginisa ko nga lang yung sardinas dyan mga mi, bawang lang, tas konting sabaw lang. Kapag ka nga kumulo ng konti yan, ay pwede mo na nga yun ihulog. Hindi ikaw ha, yung second ang ihuhulog diyan. Parang ganito nga lang mga mi, kulong-kulo na yan at maya-maya nga eh pwede na. Siguro nga ay five to six minutes nga lang ay kumulo na to kasi nga manipis lang yung pinaglutuan. Kapag ka ganyan kumukulo na mga mi ay pwede nga nang ihulog yung dahon ng sekan. Sa pagluluto nga niyan, kapag ka kumulo nga lang ng konti at nalanta na ay pwede na. Ang sekan kasi ay parang dahon ng ampalaya na kapag nasobrahan nga ay pumapait. Parang pag-ibig mo nga lang na kay pait-pait talaga. Charot-charot lang naman yon. Pasintabi naman po sa may mga mapapait na pinagdadaanan dyan. Hindi nga yan pwedeng sobrahan na lutuin kasi nga baka naman matalo pa niya yung pait ng gin. Abay sigurado na hindi mo na nga yan makakain. Kaya dapat yung ganito nga lang, ayan o, ilang kulo lang at papatayin ko na nga yung apoy. Alam nyo ba mga mi na yung benefits nga ng pagkain ng sekan ay maganda to para sa mga may diabetes. Kapag madalas ka kumakain neto mga mi ay male-less talaga yung sugar level mo. Sabi nga rin nila kapag nagdudumi ka daw ay kumain ka lang din neto at magagamot na nga. Alam naman natin ang mapapait na pagkain ay marami talagang nagagamot sa ating katawan. Pwede nyo nga yan i-search mga mi para nga mas maniwala kayo. O paano mga mi, kakain muna kami, tamang-tama nga kasi may piritong manok nga si nanay na niluto kanina. Kaya dagijay kakabsat ko met nga Ilocano, kaamuyo nga ato yun. Sigurado nga at dati amuyo nga luto nga naimimas ito'y niluto. Ay ket no maminsan manen ata mangan kami pay apo. Bye bye. Salamat sa inyong panonood mga mi.